Noong 1993 ay naglibot sa iba't ibang bansa ang dulang DH na sinulat ko at pinagbidahan ni Guy. Nagpunta kami sa Central Park sa Hong Kong. Daan-daang DH ang nandoon. Halos bawat isa ay niyayakap ni Guy, kinakausap, kinukumusta kung ano na mga problema nila. Noong paalis na kami, dumingon ako at nakita kong tumatakbo sa kalsada ang mahigit sampung DH lumuluha habang humahabol sa van naisip ko, bakit ganito ang epekto ni Guy sa mga tao? Bakit sila umiiyak? Alam ko kung bakit. Dahil nakikita nila si Guy sa kanilang mga sarili, sila si Guy. Una kong nakilala si Guy nang gawin namin ang Himala. Noong gabi, bago ang shooting ng finale, kung saan sinabi niyang walang Himala, nirevise ko ang buong monologue. Sinabi ni Isma kay Guy, one take lang tayo bukas, dahil tatlong libong extra at walo ang kamera. Opo direct, sabi ni Guy. Kinabukasan ay deliver ni Guy ang monologue sa harap ng libong mga tao na karamihan ay Ilocano at di naiintindihan ang sinasabi niya. Pero nasa puso ni Guy ang masa. May, may paraan siya ng pagkonekta sa kanila na hindi laging nangangailangan ng mga salita. Laging matalik na kaibigan ako ni Guy nang gawin namin ng Andrea paano ba ang maging isang ina na siya ang producer? May nagpasabi kay Guy na makakapasok lang daw ang Andrea sa Metro Manila Film Festival kung babaguhin ang ending. Doon kasi sa ending ay binaril si Andrea ng mga sundalo, point blank sa ulo. Dapat daw ay nagtatangkang tumakas si Andrea, kaya siya binaril. Huwag na lang natin isali kung babaguhin ang ending, sabi ni Guy. Nanindigan siya at tinanggap pa rin ang Andrea kung saan naka slam siya as best actress. Rebelde si Guy. Sa loob ng pitong dekada ay nilabanan niya ang status quo. Binago niya ang kolonyal na pagtingin nagsasabing mga mapuputi lang at matatangkad ang maganda sa puting tabing. Ginampanan niya ang papel ng mga babaeng palaban at makatotohanan. Naging madre siya, bilanggo, lesbian, NPA, OFW, kabit, anak na naging kaagaw ng ina sa pag-ibig, alalay, at atsay, kontrabida, muslim, igorota, binokot, may demensya, mamamatay tao. Sa isang panahong hindi tanggap ng mga tao na namamatay ang bida sa ending, namatay siya sa tatlong taong walang Diyos, Himala, Nakaw na Pag-ibig, Andrea, Floor Contemplation, at iba pa. Marami siyang binasag at binagong paniniwala Ipinakita niyang mahalaga ang nararamdaman ng mga taong nasa gilid ng lipunan, may mga boses na kailangang pakinggan. Pinili niyang huwag lang maging superstar, kundi maging isang tunay na artista ng bayan. Nilagyan niya ng hugis ang ating mga damdamin. Binigyan niya ng direksyon ang ating mga aspirasyon. Binigyan din niya tayo ng pag-asa at tinuro ang pwede tayong lumaban upang matupad ang ating mga pangarap. Ipinakita niya sa atin ang kapangyarihang hindi natin akalaing meron pala ang ordinaryong tao. Ginawa niyang totoo ang ibig sabihin ng sining. Minsan, nang tanungin ko si Guy kung bakit laging malungkot at puno ng damdamin ang mga mata niya, sabi niya, pinaglihi daw kasi siya ng ina niya sa Mater de la Rosa, yung birhen na may pitong punyal sa puso. Kaya siguro kahit na nakatawa siya, sa mga mata niya ay may lungkot pa rin. Puno ng kontradiksyon si Guy. Simple pero komplikado. Laging nakangiti pero sa loob ay maraming takot. Sobrang mahiyain pero sentro ng atensyon. Napakataas at nasa pedestal pero napakadaling maabot. Isang taong ordinaryo na extraordinaryo. Sa loob ng halos pitong dekada, tayong mga ordinaryong tao ay ginawa rin niyang ekstraordinaryo. Kaya siguro madalas ay di natin malaman kung anong gagawin sa kanya. Hahangaan lang ba natin siya? Sasambahin, gagayahin, pag-aaralan. Bata pa man ay inangkin na natin siya. Hiningi natin ang boses niya, ang buong buhay niya at ng pamilya niya. Ang katahimikan niya. Pinakialaman natin bawat galaw niya. Hiningi natin maging ganito siya, maging ganoon siya binansagan natin siya ng kung ano-ano. Tinanggalan ng boses hanggang hindi na makakanta. Dalawang beses na pinagkaitan na maging national artist. Iniwasan ng maraming producer dahil marami daw sakit, mahirap daw makatrabaho. Kalat na kalat ang mga kwento kung gaano kagalante si Kai. Kapag may nangangailangan, pautangin niya agad. Ang sweldo niya sa lahat shooting day ay ipinamimigay niya sa crew at iba pa mga tao sa set. Namigay siya ng pera sa mga preso nung shooting ng floor Contemplation. Hindi naging madali ang buhay ni Guy nitong mga nakaraang taon. Marami siyang sakit at naghirap siya. Halos walang mga ari arian Pero, Pero hindi pa rin siya tumigil ng pag-iisip para sa kapakanan ng iba. Gusto niyang magtayo ng isang foundation na tutulong sa mga fans at iba pang nangangailangan. Buong buhay ni Guy, nagbigay siya ng nagbigay hanggang sa halos wala nang natira sa Kanya. At tayo, dahil nasanay na tayong Siya ang bigay ng bigay, madalas ay nakakalimutan natin na Siya man ay may mga pangangailangan din. Kaya sa gitna ng ating pagdadalamhati ngayon, gusto nating sabihin sa Kanya, Guy, sa ngalan ng milyon-milyong mga taong pinukaw mo, niyakap mo, pinahid mo ang luha, binago mo ang buhay, Tanggapin mong aming walang hanggang pasasalamat. Nagpapasalamat kami na nabuhay kami sa isang panahong naririto ka. Minsan lang mangyayari ang isang Nora Honor. Pero di pa tapos ang kwento mo. Nagsisimula pa lang. Ang pangalan mo ay pangalang sasambitin namin lagi ng walang pagod sa mga susunod pang henerasyon upang hindi nila makalimutan kailanman na minsan sa isang ginintuang ang panahon ay may isang bituing walang kupas na nagningning sa kalangitan ng ating mga buhay. Minahal mo kami ng lubos, mas kinahalos ay wala nang natira para sa sarili mo. Hayain mong mahalin ka rin namin hanggang sa walang hanggan. Maraming salamat.